Good morning. Ngayon, ang gagawin natin ay maggagata tayo ng suso. Bago natin gawin ang paggagata, puputulin muna natin ang mga puwit ng suso. At ito naman ang kanilang mga ingredients sa pagluluto ng ginataang masarap na suso. Na ito ang Magic Sarap. Na ito ang gata. Paminta, luya, bawang, sibuyas, at ang nagpapasarap sa ginataang suso ay ang siling labuyo. Saka masarap na pako. Yan. Yan po ang ating mga ingredients. Tara, samahan nyo ako. Putulin na natin at nang maluto na natin. Yan, putulin na natin ang mga suso. Kailangan tama lang ang putol kasi pag masyadong maikli, hindi naman masisipsip. Pag masyadong mahaba ang putol, kakaunti naman ang laman. Okay, putulin na natin. Yan, ganito lang. Oh. Pwede rin kayong gumamit ng cutter, side cutter, pwedeng itak, pwedeng ganito. Depende sa inyo kung saan kayo mapapabilis. Kasi madami ito eh. Yan, tapos na nating putulin ang mga puwit nila. Lilinisin naman natin. At ang isusunod natin gagawin ay hihimayin natin yung mga pako. Tara, linisin muna natin. Ngayon, himayin naman natin ang pako. Para lalong sumarap ang ating ginataang suso. Ngayon, lulutuin na natin ang ating suso. Lagyan na natin ang ating suso.
Kaya natin tubig. Pakukuluan muna natin. Lagyan na natin ng gata. Lagyan natin ng bawang, sibuyas, luya. Lagyan natin asin. Saka konting bitsin. Lagyan natin ang ating Magic Sarap. Magic Sarap, baka naman. Ang ating paminta.
Lagyan na natin ang sili. Saka lagyan na natin ng pako. Dami yan, oh. Kunti naman yan pagka ano na. Medyo maliit yung ating kawali. Tingnan natin konti. Sarap. Sabaw pa lang. Mga ilang minuto na lang, pwede na to.
Apat na sili lang ang nilagay natin para hindi masyadong maanghang. Para yung mga hindi nakakain ng maanghang, makakain. Ayan o, kumukulo na. Pwede na natin patayin. Okay na to. Okay na to. Tingin tayo ng isa. Sarap. Yan. Kakainin na natin. Samahan niyo ako sa pagkain. Tara, let's go! Yan, kakainin natin ating nilutong suso. Sarap. Na. Ingat lang kayo sa pagsipsip, baka malumod mo yung pinakantakip. Yun. Try nyo, ang sarap.